One, two, three. Ah.
Hap.
Kumanta kayo.
Ah! Tagal.
Wait lang, wait lang. Hoy, kumanta kayong dalawa.
Hindi no, may sounds yun, di ba? Ha? May sounds.
Naka-record ba yan? Baka ma...
Nag-ano ba ako?
Oo nga naman. Ikaw, <laughs> may background pala ng music, kuya. Ikaw naman eh. Anong wish mo, Kuya Mel?
Masi-CPR pa tayo pag may ano, may background. Mamaya na.
Anong wish mo?
Ah, kasi PR ba to?
Makatapos.
Ba happybirthday? Grabe naman copyright yan, pambuong mundo.
Hindi, pambata. <laughs> Bant Lagyan mo na para mas ano.
Mamaya after, hindi, after ko makapag makapag-record.
Maganda
Ano ba i-record eh? O, mag-record ka muna.
Mainit na ah.
Hoy, Ate Rian at Mar ano, Marcos, puntahan niyo si Kuya para may tagakanta.
Oh, tabi kayo doon. Dali.
Okay lang yan.
Mag-wish ka ha? Iiyak na si Meljod eh.
Isa nahihiya eh.
Uy, Marjod, dabayan mo si Meljod.
Ang dami mong bisita, anak ah.
Mm. Pag tumatanda, kumukonti na ang ano.
Invisible yung bisita.
Tama.
Yan ang bisita, oh.
May nagtawag ng kapitbahay mo eh. Kumain na te.
Ba't tawag ng kapitbahay?
Hindi yung papa niyo ba yung malalapit?
Pwede na.
Hindi mo kasi tawagin. Kasi
Wala na sa kanya lang bahay pala.
Nakainom na daw kagabi eh.